Kuya, nangunguha ng guyabano. Ayan, nasa tuktok.
Oo.
Ayan, oh, come on.
Salo.
Kaya, okay. Okay. Ayan yung malaki. Ayan. Ayan, nandun sa tuktok si kuya. Nangunguha ng guyabano. Ayan, nagpaalam kami sa may-ari, ha.
Oo.
Okay, okay.
Salo, salo, salo. Salo.
Ayan, ayan.
Ay, kinig.
Ha! Ayun, thank you.
Ayan.
Ay, ito yung sa akin.
Wala na?
Ayan. Ay, ba't may mga ganyan-ganyan?
Pwede na yun, oh, magulang.
Meron pa, wala na?
Ay! Ay, anak ka ng tatay mo! Anak ka ng tatay mo!
Kuya!
Bumaba ka na!
Ata.
Puta na kaya.
Hala, magagalit na yung may-ari.
Pakitanggal na lang, kuya, ilagay doon na.
Ah, sige, sige, sige.
Papagalitan yan sila.
Disgrasya pa pala ako rito.
Lagay ko doon sa kabilang bakod, kuya, pakihila na lang.
Pakinala.
Nga po dun kaya.
Hindi, iganyan mo.
Pakihila. Daw.
Ayan.
Wala, hindi kaya tigas eh.
<laughs> Ayan.
Ayan, pakihila na lang. Ayan.
Kunin mo. Wala ba itak?
Itak.
Nandoon sa may pinto.
Oh. Saan?
Ayun pala, oh, laki. Ano?
Ayan, nabali.
May pader.
Okay na, kuya. Hayaan mo na sila na lang magano.
Ayan.
Oh, ayan. Thank you.
Oh, dito na lang, kuya, pakihila.
Ayan. Muntik pa nahulog si kuya. Nasibak yung ano, dahon ng guyabano.
Saan ito, Ate Be?
Thank you, thank you sa guyabano. Ah, kasama ba yung tangkay? Dadalhin natin sa Maynila yan? Oh my God. Wag! <laughs> Wag po, wag, wag.
Naputol na ang tangkay.
Ayan.
Ayun, mabigat ako eh.
Ayan. Thank you, thank you, thank you. Thank you, ate. Thank you, thank you sa guyabano.
Po, babalik kami.
Oo, babalik kami, mangunguha kami ng guyabano.
Nagustuhan ng kasama namin yung
Oo.